Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries. Lalabas ang likas mong tapang at diretsyong pakikitungo sa tao. Hindi mo kayang tiisin ang mali kaya madali kang magsalita ng totoo, kahit paminsan ay masakit ito sa iba. Sa trabaho, mabilis kang kumilos at ayaw mong pinatatagal ang simpleng bagay. Ngunit bantayan ang padalos, dalos na desisyon na maaaring magdulot ng aberya. Sa pamilya, ikaw ang tagapagtanggol at nagbibigay ng lakas ng loob. Sa pakikipagrelasyon, halata ang init ng damdamin ngunit huwag sanang maneg ang pagiging mainitan ng ulo. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus. Mas nangingibabaw ang iyong pagiging matyaga at praktikal. Marunong kang magpahalaga sa bagay na pinaghirapan at hindi mo basta binibitawan ang isang desisyon. Sa usaping pera, mas maingat ka ngayon, at mas gugustuhin mong magtabi kaysa gumastos ng walang kabuluhan. Sa relasyon, ipinapakita mo ang katapatan at malasakit, subalit kapag nasubak ang iyong tiwala, nagiging matigas ang puso mo at mahirap kang suyuan. Sa trabaho, malakas ang paninindigan, at hindi ka madaling matinag sa presyon. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini. Malinaw na lalabas ang iyong pagiging masayahin at palakaibigan. Mabilis kang makihalubilo, at natural ang galing mo sa pakikipag-usap. Sa trabaho, gagana ang malikhain mong pag-iisip, lalo na sa mga ideyang bago. Ngunit bantayan ang ugali mong madaling magsawa, at mabilis magbago ng plano na pwedeng magdulot ng kalituhan. Sa pamilya at kaibigan, ikaw ang nagdadala ng kasiyahan, ngunit dapat mong alalahanin na hindi lahat ng biro ay kayang tanggapin ng lahat. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer. Mas lalakas ang iyong damdamin at pagiging maalaga sa mga mahal mo sa buhay. Lagi mong inuuna ang kapakanan ng pamilya bago ang sarili mong kagustuhan. Sa trabaho, maingat ka at ayaw mong pumasok sa alanganin. Ngunit madali kang maapektuhan ng salita ng iba kaya minsan ay nagiging tahimik ka na lang. Sa relasyon, puno ka ng pagmamahal at pagpapatawad, ngunit huwag mong hayaang abusuhin ang iyong kabaitan. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo. Nangingibabaw ang iyong karisma at tiwala sa sarili. Madali kang pansinin ng iba, at kaya mong magdala ng grupo. Sa trabaho, handa kang manguna at hindi mo tinatanggap ang pagkatalo. Sa relasyon, ipinapakita mo ang pagmamahal, sa pamamagitan ng pagkalinga at pagbibigay. Ngunit bantayan ang pagiging dominante, at pagiging sobrang makasarili na minsan ay hindi natutuwa ang iba. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo. Nangingibabaw ang iyong pagiging masinop at analitikal. Mas gusto mong ayusin ang bawat detalye at hindi mo kayang magtrabaho ng magulo ang paligid. Sa trabaho, halata ang husay mo sa pagpansin sa maliliit na bagay na mahalaga. Sa pamilya at relasyon, nagpapakita ka ng malasakit ngunit minsan ay nagiging kritikal ka sa salita. Bantayan ang ugali mong sobra kang mapuna na nakakaapekto sa samahan. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Libra. Mas inuuna mo ang kapayapaan kaysa makipagtalo. Marunong kang magbigay ng patas na opinyon at ayaw mong may masaktan. Sa pamilya, ikaw ang nagiging tagapamagitan para hindi lumaki ang hindi pagkakaintindihan. Sa trabaho, mabilis kang makahanap ng balanseng solusyon. Ngunit bantayan ang ugali mong sobrang hirap magdesisyon dahil gusto mong lahat ay masaya. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Scorpio. Matindi ang kutob mo at ramdam mo agad ang tunay na intensyon ng tao. Hindi ka basta nagtitiwala ngunit kapag nagtiwala ka, buo ang loob at tapat. Sa trabaho, persigido kang matapos ang sinimulan mo at hindi ka madaling sumuko. Sa relasyon, ikaw ay mapusok at seryoso, ngunit bantayan ang pagiging sobrang seloso at ang hirap mong magpatawad kapag nasaktan. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Sagittarius. Mas malakas ang loob mong sumubok ng bago at hindi ka natatakot sa hamon. Sa trabaho, bukas ka sa pagbabago at mabilis matuto sa bagong karanasan. Sa pamilya at kaibigan, ikaw ang nagdadala ng saya at kagaanan ng loob. Ngunit bantayan ang ugali mong hindi matapos-tapos ang sinimulan dahil sabay-sabay mong gustong gawin ang lahat. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Capricorn. Mas matindi ang disiplina at determinasyon mo. Sa trabaho, seryoso ka at hindi mo tinatanggap ang basta-bastang resulta. Sa pamilya, ikaw ang haligi at takbuhan sa oras ng pangangailangan. Ngunit bantayan ang pagiging sobrang istrikto na minsan ay nakakalimot ka na ring magpahinga at makipagkulitan sa mga mahal sa buhay. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius. Lalabas ang kakaibang pananaw at pagiging malikhain mo. May mga ideya kang hindi naiisip ng iba at kaya mong magbigay ng solusyon na kakaiba ngunit kapaki-pakinabang. Sa pamilya at kaibigan, gusto mo ng pantay-pantay na pakikitungo at ayaw mong may inaapi. Ngunit bantayan ang ugali mong bigla na lang lumalayo kapag hindi ka komportable. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.
Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Pisces. Mas lalakas ang iyong imahinasyon at malasakit sa iba. Sa trabaho, kaya mong mag-isip ng malikhaing paraan para matapos ang gawain. Sa pamilya, sobra ang sakripisyong handa mong gawin para sa kapakanan ng iba. Ngunit bantayan ang ugali mong sobra mong inuuna ang iba kaysa sa sarili, na nagiging dahilan ng pagod at pagkabawas ng iyong lakas. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.